Gawang Pinoy, kasing tibay nating mga Pinoy. Ayan mga kapuknat, pag nakasalubong ninyo sa iyong barangay, si kuya na naglalako, ayan, bilhan nyo naman siya. Nang sa ganun makatulong tayo sa kanyang kaunting negosyo at suportahan din natin ang ating mga small and medium enterprises at lalo-lalo na po ang mga gumagawa nitong mga native products na ating makakasalubong na naglalako sa inyong mga barangay. Alright? Ayun na si kuya na si parating, parating, si kuya, parating, parating. Meron kang ano dyan? Yung sombrero.
Eh, meron po.
<laughs> Yung ano lang, yung ang tawag dito.
Gilid lang.
Pa-vlog ako. Ayun, pwede na yun. Yung maliit nun, wala. Magkano ba yung ganyan?
Wala, walang maliit.
Ay, walang maliit, no? Pamaypay. Ayan mga kapuknat, oh. Ayan. Vlog ko lang to, kuya, ha. Yan. Basket! Ayan, mga native products po. Dito sa may naglalako si kuya. Ayun. Magkano ganyan?
150?
150! Pamahal naman pala. Wait lang.
Malaki itong ano.
Walang maliit na ganyan, no?
Maganda na to kasi mas hanggang balikat na sakop niya.
Naghanap ako ng maliit. Mayroong ganyang maliit eh. May nakita ko sa bayan. Wala naman pala.
Ano lang naman yun, mukha lang yung matatakpan.
Pamaypay. Oo.
Ito, oh, hanggang balikat.
100 na lang kasi yan. Wait lang. Tingnan ko nga dito.
Hindi naman pare.
Wait lang. Kasi 150 lang yung pera ko lang.
Tama, 150.
Bili ako ulam eh. Uwi pa ako. Wait lang.
Oh, hindi, ano, 130.
<laughs> May bawas talaga. Oo. Ito sa ano lagay ng kapagkain to ano.
Yan, lamesa.
Ayan. Laki naman kasi nito. Bibili ako ng isa lang uy.
Dalawa.
Wala, okay na ba?
Oh, sakto.
Okay na ba to? Gusto ko yung maliit na kunti. May nakita ko maliit nito eh.
Maganda yan. Pag ano, parang ano,
Laki naman, laki, laki, laki naman kasi. Ito, ano pa pinakamura mo dyan na paninda?
pinakamura.
Para makabili lang ako.
Alis tingting.
Magkano? Ay, wag.
55.
55? Gusto ko yung maliit lang kasi. Pre.
Maganda to.
<clears throat> Ayoko ng ano eh. <clears throat> Wait lang ha. Ayo, itong basket na maliit. Mas mahal.
75 lang.
Oh, 50 na lang yan. Binarat pa. <laughs>
Kaya mo yan. <laughs>
Sige, itong maliit ang akin kaya. Ito na lang yung maliit akin.
Kasi 100 mo na lang po.
Ah, sige, akin na dali. 100 lang ang pera ko eh.
Saka yung bus. Saka yung bus.
Hanap ako ng maliit talaga. Maliit lang akin eh. Ano pangalan mo, kuya? May naka-vlog. Nets TV ako, kuya. Pag may time ka ha. Silipin.
Okay.
Kasi ang pera ko di 150 lang. Wait lang. Maliit na talaga kailangan ko kasi. Oh, di ba? Sakto 100 ang pera ko. Yan. Pagdaan mo ulit. Ayun. May duyan ka pa dito, no?
Oo, meron.
Ayun, oh. Mga native products talaga. Saan ba gawa to, kuya?
San Carlos.
Angkat mo lang din. San Carlos?
Ano, halo-halo to.
Halo-halo mo.
Oo, minsan, ito mga to sa Cagayan.
Angkat mo lang. Angkat mo lang to.
Opo, ang tatlo.
Sana maubos na ngayong araw na to. Ako yun ah.
Oo, sana nga po para maswerte.
<laughs> Naghanap siya ng ganito, oh.
Tabo.
Oo. Mamaya na lang sabihan ko pag dadaan ka, nandun naman ako sa unahan.
Dito, babalik naman sa...
Oh, sige. Salamat, kuya, ha.
Sige po, salamat din po.
Ano pangalan mo, kuya?
Mark po.
Mark. Salamat, Boss Mark. Sige, ingat po. Ayan, bilhan niyo si Kuya Mark. Busin niyo na to kung masalubong niyo dito sa may ano, Guimba. Ayan. Ingat, kuya. Salamat. Ingat po.
Yan, bilhan nyo na si kuya, oh. Diba, mga hindi products yan. Ah, diba?